Ang bawat bansa ay nahahati sa kalahating traydor at kalahating makabayan lamang at walang sino man ang makapagsasabi kung saan ka nanggaling. Sapagkat sa panahon ng digmaan, ang isang traydor ay mula sa isang makabayang nasa maling panig ng pagkapanalo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng matinding pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagtuligsa sa pamumuno ng pamahalaang banyaga. Mga hinaing niya ay isinigaw, lumantad at tahasang sumalungat sa kanilang pamamalakad. Ngunit sa pagdating ng panibagong mananakop, katapatan niya ay ibinigay sa paniniwalang iyon ang kasagutan sa problema ng bayan. Pero sa pagkatalo nila sa digmaan, siya ay dinakip at napiit sa pag-akusa ng pagtataksil, gayong ang nais lang niya ay tunay na kalayaan. Ang kwento ng pakikibaka, paghihirap at pamamayagpag ni Pio Duran, ang traydor na makabayan o ang makabayang traydor. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Pio Duran ay isinilang noong ikalabing apat ng Abril taong nineteen hundred mula kina Ginoo at Ginang Jose E. Duran ng Guinobatan, Albay na lupang kanyang tinubuan. Sa kanyang bayan na rin siya naunang mag-aral ang batang si Pio at pagkatapos ay lumuwas siya sa Maynila upang doon ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral ng sekundarya. Taong nineteen seventeen nang siya ay makapagtapos sa Manila National High School at pagkatapos nun ay ipinagpatuloy naman niya ang kanyang pag-aaral sa Universidad ng Pilipinas kung saan kumuha siya ng tatlong sunod-sunod na kurso na kanyang tinapos. Ang una ay noong taong nineteen nineteen para sa Bachelor of Arts, noong nineteen twenty-three naman para sa Bachelor of Law at ito rin yung taon na una siyang ikinasal sa nauna niyang asawang si Pilar Ibarra habang nagpapatuloy siya sa pagpapakabihasa sa batas at nakuha nga niya ang Master of Law noong taong nineteen twenty-six. Nang makapagtapos siya at ganap na abogado ay nagtayo siya ng sariling law office kasama ang ilang kaibigan. Kakaiba ang katangian ni Attorney Pio Duran sapagkat mas ninanais niyang resolbahin ang bawat kasong kanyang hinahawakan sa pamamagitan ng pakikipagnegosasyon at hanggat maaari ay ayaw na niyang dalhin pa iyon sa korte upang doon litisin, lalong-lalo na kapag ang isyu ay sa mga magsasaka ang pinag-uusapan.
Iyon din ang nagtulak sa kanya upang mas mangibabaw ang pagiging negosyante kaysa sa pagiging abogado. Dahil sa pagnanais niyang makatulong sa mga tao, ay bumili siya ng malawak na lupain sa kanyang probinsya na kalaunan ay nakuha niya ang reputasyon bilang pinakamatagumpay na taong nasa larangan ng pagbubukid at pagniniyugan. Dahil dito ay napakarami niyang natulungang mga magsasaka na umaasa lang sa mga trabahong pang-agrikultura. Para lalo pang mapatibay ang kanilang katayuan ay itinatag na rin ni Pio Duran ang asosasyon ng mga magkukupra sa kanilang lugar upang mapag-ibayo pa ang kalidad ng kanilang mga produkto. Samantalang matagal na panahon pa bago pa man sumiklab ang digmaan dito sa bansa, ay nakilala na rin itong si Attorney Pio Duran bilang isa sa matitinding kritiko o tumutuligsa sa noon ay pamamahala ng mga Amerikano dahil napakarami niyang masasamang karanasang nakikita sa pagtrato nila sa mga Pilipino. Dahil para sa mga ordinaryong Amerikano, ang tingin nila sa mga Pilipino ay gaya lang din ng napakababang lahi ng mga Negrito, kung saan dahil sa sobrang taas ng diskriminasyon ay itinuturing nilang mga alipin lang ang mga kulay itim noon na ganun din ang tingin nila sa mga Pilipino. Sa katunayan, noong taong nineteen thirty-five ay gumawa pa si Pio Duran ng isang aklat na may pamagat na Philippine Independence and the Far Eastern Questions na naglalaman ng mga kalipunan ng kasamaang ginagawa ng mga Amerikano sa ating mga kalahi. Kaya't sa pamamagitan ng aklat na ito ay hinihimok niya ang mga Pilipino na iwaksi na ang mga gawaing kanluranin, lalong-lalo na ang mula sa mga Amerikano, at huwag tayong magpa-impluwensya sa kanila. Sa halip ay tinitingala na noon pa man ni Pio Duran ang pamamahala ng mga Hapones dahil ito din yung mga panahong nagpapalawak ng teritoryo ang Imperyong Hapones na lubha niyang hinahangaan dahil sa katapangan ng mga ito, katatagan at katalinuhang mamahala bilang mga pinuno. Lalo pat ang propaganda noon ng mga Hapones ay palayain ang mga bansa dito sa Asya mula sa mga kanluranin dahil ang Asya ay para sa mga Asyano lamang. Pinanindigan ni Pio Duran ang paniniwalang iyon ng mga Hapones at umaasa siya na sila lang ang may kakayahang iligtas tayo at pamunuan upang magkaroon ng iisang pamahalaang Asyano. Ang kanyang aklat na ginawa, kasama ng iba pang mga serye ng artikulo ukol sa kasakiman at kasamaan ng pamahalaang Amerikano, ay inilathala na rin niya sa mga lugar ng Osaka at Tokyo sa Japan. Hindi naman siya tutol kung magkaroon man ng mga dayuhang namumuno at namumuhunan dito sa bansa, basta't maayos lang na napoprotektahan ng interes ng mga Pilipino. At nagkaroon si Pio Duran ng alyansa sa mga kaibigang Hapones at naging kapartner siya ng mga ito sa pagnenegosyo, kung saan noong taong nineteen thirty-seven ay naging general manager pa siya ng Philippine Nippon Mining Company na isang kumpanyang Hapones. At naipaglaban niya ang karapatan ng mga manggagawang Pilipino, lalong-lalo na sa bayan ng Pilar sa Panay, kung saan nandun ang kanilang operasyon.
Samantala, pagkalipas nga ng ilang taon pa, ang alitan ng mga bansang Hapones at ng mga Amerikano ay nakarating na rin sa Pilipinas dahil nandito sa bansa ang mga base militar ng mga Amerikano at naging battleground nga ang Pilipinas kung saan milyong-milyong buhay ng mga Pilipino ang naialay sa kanilang mga labanan. Sa kasagsagan ng pananakop ng mga Hapones ay hindi na nakapagtataka pang kilalanin nila at kunin ang serbisyo ng kaibigang si Pio Duran. Isa siya sa pinagkatiwalaan nila na humawak sa mahahalagang posisyon sa gobyerno simula noong buwan ng Disyembre taong nineteen forty-two. Nang maitatag ng mga Hapones ang partido politikal, nakapisanan sa paglilingkod sa Bagong Pilipinas o Kalibapi bilang kapalit ng mga partidong ginawa ng mga Amerikano, ay nahirang nila si Benigno Aquino Senior bilang punong ministro na siyang pinakamataas na pinuno at si Pio Duran na ang pumangalawa sa kanya. Sa mga panahon ding ito ay naging direktor din si Pio Duran ng samahan ng Philippine Columbian Association. Naging presidente din siya ng iba pang mga mining company. Naging abogadong tagapagtanggol ng Yokohama Specie Bank at siya ay naging isa ring propesor ng University of the Philippines, sapagkat mas komportable siyang maglingkod sa bayan sa ilalim ng pamahalaang Hapones. Subalit ganun pa man ay dadalawa lang ang uri ng mga tao noon. Ang isa ay ang kakampi ng mga Hapones at ang isa naman ay kakampi ng mga Amerikano, kung saan walang panalo ang mga Pilipino dahil sa kawalan nila ng pagkakaisang tipunin para sa isang solidong Pilipinas para sa Pilipino lamang. At lahat sila ay ipinagpapalagay na sila ang mga tunay na makabayan at ang kalabang grupo ay ang mga traidor. Noong buwan ng Nobyembre taong nineteen forty-four, sa panahon ng unti-unting pagbabalik at pagbawi ng puwersang Amerikano, ay pinangunahan ni Pio Duran, Artemio Ricarte na veteranong rebolusyonario noong panahon ng mga Kastila, si Benigno Ramos at iba pang mga kasama nila ang pagkakatatag ng Kalipunang Makabayan ng mga Pilipino o yung mas nakilala nating lahat sa bansag na Makapili. Sila naman yung mga armadong grupo na kumakalaban sa mga Amerikano at mga Pilipinong kaalyado nila. Kaya't noong mga panahong nalupig ang mga Hapones ng napakalakas na puwersang dinala ni General MacArthur, ay hinuli nila at ikinulong ang grupo ni Pio Duran at mga kasamahan nila sa Makapili at sila ay pinaratangan ng pagtatraidor at pagtataksil sa bayan. Gayon nga ang pinaglalaban nila ay ang bayan din naman natin kundangan na nga lang at sila ay natalo sa laban. Kaya ganun na lang kasama ang naging imahe kapag sinasabing ang lolo mo ay miyembro ng Makapili. Ikadalawamputwalo ng Enero taong nineteen forty-eight, sa pamamagitan ni Pangulong Manuel Roxas ay nagkaroon ng amnestiya para sa lahat. Patuloy mang nilitis ang grupo ni Pio Duran, sila na may napawalang sala na rin sa lahat ng akusasyong ibinintang sa kanila. At ang isang malaking patunay na talagang kinikilala siyang makabayan ay nang tumakbo at nanalo pa siyang mambabatas sa ikalawang distrito ng Albay nung sumunod na halalan ng taong nineteen forty-nine sa ilalim ng Nacionalista Party.
Sa kanyang kapanahunan sa Kongreso ay hinawakan niya ang Committee on Banks, Currency at Corporations at naging miyembro din siya ng Foreign Affairs at National Language Committee. Sa panahon din ni Congressman Pio Duran ay naipasa at naging katuparan sa tulong niya ang noon ay matagal nang ipinaglalaban na bayan ng Malacbalac bilang isang hiwalay o nagsasariling bagong munisipalidad sa kanyang nasasakupan. Dahil sa dami na nagmamahal sa congressman, siya ay muling nahalal ng dalawa pang magkasunod na termino noong taong nineteen fifty-three at nineteen fifty-seven. Hanggang sa dumating nga ang takip silim ng kanyang buhay noong ikadalawamputwalo ng Pebrero taong nineteen sixty-one nang siya ay isinugod sa San Juan de Dios Hospital at doon na siya binawian ng buhay sa pamamagitan ng cerebral hemorrhage. Si Congressman Attorney Pio Duran ay pumanaw sa edad na anim na pung taong gulang at ilang araw na lang bago ang kanyang ika-anim na isang kaarawan. Samantalang sa kanyang pagkawala ay ibinoto at nanalo naman sa kaparehong posisyon ang kanyang ikalawang naging may bahay na si Congresswoman Josefina Duran, at sa pamamagitan niya ay nagkaroon nga ng resolusyon para sa pagpapalit ng pangalan ng bayan ng Malacbalac na nauna nang ipinaglaban ng namayapang Congressman Pio Duran. Sila ay nagkaroon ng plebisito kung saan pinagtibay ng boto ng mga tao ang pagpapalit ng bagong pangalan ng bayan nila bilang bayan ng Pio Duran, na siyang nakikilala natin ngayon bilang pagbibigay pugay na rin sa kabayanihan at pagiging makabayan ni Pio Duran, higit pa sa masamang imahe sa pagiging makapili. Ang bawat bansa ay nahahati sa kalahating traydor at kalahating makabayan lamang, at walang sino man ang makapagsasabi kung saan ka nanggaling. Sapagkat sa panahon ng digmaan, ang isang traydor ay mula sa isang makabayang nasa maling panig ng pagkapanalo. Ikaw kaibigan, ang lolo mo ba'y isa ring makapili na traydor kung turingan? Hindi mo ba nababatid na sila may nakipaglaban din para sa bayan, sa sarili nilang paraan at pinapaniwalaan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!